Personal email ng C I A Director na hack ng binata. Ang mala-big boss ng C I A na si Director John Brennan ay naging biktima ng hacking dahil nabuksan ang kanyang personal email account. Isang anonymous hacker ay kinontak ang New York Post para ipagmayabang na nabuksan niya ang email account ni Brennan. Ang hacker na nagpakilala bilang isang white American ay nagsabi na lagi niyang pinaprank call si Brennan simula August. Nalaman ng hacker at ng dalawa pang kasagwat ang Verizon number ni Brennan. Nagpanggap ang hacker bilang isang tech support agent at tumawag sa Verizon. Nakuha niya halos lahat ng impormasyon ni Brennan, account number, pin code, email at iba pa. Tapos ay nagpanggap siya bilang si Brennan at pinareset niya ang email password sa A O L. Noong October twelve, nakapasok ang hacker sa personal email ni Brennan at nakabasa ng mga emails. At karamihan nito ay mga top secret documents na mula sa work account ni Brennan sa C I A. Nang nadiskubre ni Brennan na nahack siya, nireset niya ulit ang password ngunit laging nakakapasok ulit ang hacker sa kanyang email account. Tinawagan ng hacker si Brennan at inalipusta siya. Babayaran daw siya ni Brennan para manahimik. Ngunit ang gusto lang ng binata ay mapalaya ang Palestine at tumigil ng U S sa pagpatay sa mga inosente. Ito ay nakakabigla at nakakatakot dahil isang Amerikanong bata ay kayang laruin ang mga top secret information. Paano pa kaya yung mga Chinese at Russian hackers?